Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron po ako mga paninda na i-share sa inyo ngayon. Namili po ako sa bayan kanina and pwedeng-pwede nyo na din ito idagdag dyan sa inyong mga tindahan. So isasabihin ko din sa inyo kung magkano yung puhunan ko sa mga nabili kong mga item para dito sa aking tindahan. And ngayon guys, i-share ko na nga po sa inyo. So, yung unang pinuntuhan ko na tindahan is worth 1,590 pesos at eto siya, ipapakita ko sa inyo. Ito muna. Una is namili ako ng mga trouser kasi yun yung palaging nauubos dito sa aking tindahan at palaging hinahanap ng aking mga customer. Ganito na klase na trouser. Ayan siya. Panlalaki siya na trouser. So, pwedeng-pwede naman din siya pang babae. Meron ako ditong parang ano siya, parang gray. Meron akong black. Meron akong light gray. Tatlong ganito lang, tatlong trouser yung binili ko. And next is meron akong usong-usong yung usong-usong pants ngayon. Ito yung tinatawag nila na V-pants. Ayan. Ito. Meron ako ditong kulay brown. Ayan. So, available siya sa size medium hanggang 2XL. So, yung mga binibili ko lang is medium at saka large. Kaso nga lang, naubusan sila sa medium. And ito na lang yung available, size large. Kulay brown. Ayan, meron siyang tatak nga na B dyan. So, ito yung tinatawag nila na B-pants. Ayan. So, sa B-pants is meron akong brown, green, at saka blue. Ayan, meron akong green, at saka meron din akong kulay dark blue. So, sa dark blue, meron tayong large, at saka ito large din. Next naman sa kanilang tindahan is bumili din ako ng oversized na mga t-shirt. Ito siya. Ayan. Napakaganda ng mga print nito. Ito is mura lang to sa kanilang tindahan. Wholesale price nila dito is 155 pesos. Ayan. Tatlong piraso yung binili ko. So, tingnan natin ito. Ayan. Bagong-bago pa talaga kasi meron pa siyang ano. Ayan. Ayan yung kanyang print. Move on. Hoy, move on. Move on yung print, mga ante. Ayan o. Ang ganda. Next na tindahan na pinuntahan ko is puro siya mga tsinelas. So, yung nabayaran ko lang is nasa 1,440 pesos. So, tatlo lang. Pambata, tsaka sandal, at tsaka tsinelas na panlalaki. Ito siya, guys. Ito. Sandals na pambabae. Ito is mura lang sa kanila pag wholesale yung bili mo. Ito wholesale price nila is 105 pesos. Ayan, mura lang. Ayan, yan yung kanyang design. Ayan.
Diba? Ang ganda. Mas makakatipid ka talaga kapag namimili ka ng wholesale price. Next naman is eto, panlalaki. Ayan, Nike yung kanyang design dito guys. Tsinelas na panlalaki, para siyang original, diba? And ito class A lang. Dito sa kanilang tindahan is 95 pesos. Ito next is pangbata. Kaso nga lang is naubusan sila nung panglalaki. So bibili sana ako. So yung natira is pangbabae na lang. Wala nang panlalaki. So ito is size medium. Ayan yung kanyang design. Ayan. Ito is mura lang. 40 pesos. So halo-halo na yung mga pinamili ko guys. So ito is next na. Ayan. Ito is mga candy. Meron ako ditong gum-gum. Ayan. Ang sarap nito guys. Bubble gum siya na assorted flavor na gum-gum. Isang ganito is 35 pesos. So meron pa naman akong stock. So namili lang ako kasi nga yung pamasahe B. Ayan. So namili lang ako ng dalawang piraso. Bumili ako ng gummies. Ayan. Meron tayo ditong ayan, melon. Watermelon na mga gummies. Ayan. Eto mura lang to guys. Ayan. Pero hindi ko alam kung magkano yung laman sa isang pack. Ito is 22 pesos. Bumili ako ng 6 na pack. And yung bentahan ko nga pala dito guys is 4 pieces for 5 pesos. Bumili din ako ng gummy bear. Ayan. Isang pack na ganito guys is 100 pesos. Bumili din ako sa kabilang tindahan ng mga damit. Ayan. Eto siya. Ipapakita ko sa inyo. Bumili ako ng top. Ayan. Eto. Ayan yung kanyang design. Mura lang to guys. So kung siguro malapit lang ako sa Manila, so siguro nasa mga 35 pesos to. Kasi yung bentahan dito sa pinamimilhan ko is 50 pesos. Ayan. Isa. Meron din akong ganito yung double lining top. Ayan. Eto siya yung design. Meron akong black. Tsaka meron din akong light brown. Yun is 55 pesos. Next is meron akong panlalaki na waffle shirt. Ayan siya guys. Oh. Wholesale price niya is 95. Memorize ko na talaga yung kanyang mga presyo. Next is ito, waffle shirt pa din. Yun is brown. Ito naman is black. Meron siyang print dito. Ito is 100 pesos. Next is short. Ayan. Maikling short pero panlalaki siya. Ayan. Ito is mura lang. 63 pesos yung wholesale price. Ito naman, short pa din. Panlalaki. Ayan o. Mahaba siya. Meron siyang pocket dito. Zipper yung pocket niya. Ito is nasa wholesale price 140 pesos. Medyo mahal siya. Last na short is ito. Mas mura to. 120.
Wholesale price.
And also guys, namili din nga pala ako ng pang sari-sari store na mga paninda like this guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo naman yung mga pinamili ko. At saka meron din dito sa baba yung mga chicheria. Ayan. Pero konti lang talaga yung binibenta ko dito na mga pagkain kasi nga dry goods yung tindahan ko. So okay lang naman yan kasi dalawa yung aming business permit. So meron kaming business permit na dry goods at saka sari-sari store, ganun. Hanggang dito na lang po itong video ito. I hope may natutunan naman kayo sa aking shinare na mga paninda dito sa aking tindahan. So huwag niyo pong magkalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching guys. Goodbye! Happy selling!